Sa orihinal na scale, ipinakilala ni Nikolai Kardashev ang tatlong antas lamang ng sibilisasyon dahil naniniwala siya na ang enerhiya ng buong kalawakan ay kayang sumaklaw sa pangangailangan ng anumang nabubuhay. Ngunit ang ilang scientist ay medyo lumayo pa mula sa naunang scale at inisip nila ang posibilidad na may mas mataas pa kaysa Type 3 na sibilisasyon. Ang napakalaking universe ay nagpapahiwatig ng posibilidad na may Type 4 na sibilisasyon sa loob ng bilyon-bilyong galaxy. Ang ganitong sibilisasyon ay maaaring gamitin ang enerhiya ng bawat isa kung kinakailangan at kontrolin ito para sa kanilang mga pangangailangan. Maaari nilang manipulahin at muling ayusin ang mga galaxy tulad ng mga construction set at lumikha ng mga bagong planetary system o kahit na burahin ang isang bagay na hindi na kailangan mula sa universe. Siyempre, upang makamit ang antas na ito, ang isang sibilisasyon ay kailangang tumuklas ng mga bagong batas ng physics lampas sa kasalukuyang pang-unawa ng mga tao. Ngunit ang posibilidad lamang ng ganoong advanced na sibilisasyon ay naghahayag sa malawak na potensyal ng universe at ang walang katapusang misteryo na naghihintay na matuklasan. Ngunit hindi lang iyon, dahil ang ideya sa teorya ng multiverse ay hindi bago at ito ay espekulasyon ng maraming siyentipiko at pilosopo sa loob ng maraming siglo. Ngunit paano kung mayroong isang sibilisasyon na hindi lamang nakatuklas ng pagkakaroon ng ibang mga universe, ngunit nakahanap din ito ng isang paraan upang magamit ang enerhiya ng ibang universe na yon? Ang isang Type 5 na sibilisasyon ay magagawang kontrolin ang enerhiya ng infinite universe. Makokontrol nila ang lahat ng mga hidden dimension at makapaglipat ng enerhiya mula sa isang universe patungo sa isa pang universe. Ang teleportasyon at maging ang paglalakbay sa oras ay magiging pangkaraniwan na lang sa kanila. Oo, ang lahat ng ito ay mukhang hindi kapanipaniwala. Ngunit ang isang Type 6 na sibilisasyon ay iral sa labas ng space at time, at may kakayahang lumikha ng mga universe at multiverse, at magagawang sirain ang mga ito kaagad. Kung maaabot natin ang ganitong antas, magagawang kontrolin ng sangkatauhan ang anumang bagay, at sa antas na ito ay halos mga Diyos na tayo. Sa malayong hinaharap maaabot ng sangkatauhan ang tuktok ng ebolusyon nito. Sila ay magiging Type 7 na sibilisasyon na. Gamit ang kasalukuyan nilang teknolohiya, malalaman na nila ang sikreto ng universe, at sa loob nito ay ang sikreto ng imortalidad. Ang mga miyembro ng makabagong sibilisasyon na ito ay maaaring gumamit ng virtual technology para maglakbay sa iba't ibang mga dimensyon.
Upang makamit ito, magagawa nilang i-curve ang space at time upang magkaroon ito ng isang tiyak na kawalan na sa kalaunan ay gagamitin bilang isang bagong tahanan para sa mga bagay na inilipat mula sa umiiral ng universo. Sa pagsasaalang-alang ng lahat ng mga pagbaluktot sa mga batas ng physics, ay maaaring medyo kakaiba, ngunit maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang. Habang naglalakbay sila sa ibang dimensyon, matutuklasan nila na ang bawat dimensyon ay natatangi sa sarili nitong paraan. Ang ilang dimensyon ay puno ng makukulay na mga bagay at kakaibang nilalang, habang ang iba ay malawak na disyerto o mga lupain na hindi na mapapakinabangan. Sa bawat dimensyon na bibisitahin nila ay magkakaroon ng bagong kaalaman at mga bagong paraan para i-challenge ang kanilang sarili sa mga bagong karanasan. Ngunit ang pinakahindi kapani-paniwalang bagay tungkol sa ibang dimensyon na ito ay ang potensyal para sa imortalidad. Magagawa nilang i-program ang bawat molecule or atom ng bawat individual sa dimensyong iyon, at ang sibilisasyon ay maaaring magpatuloy na mabuhay sa isang universe. Ang advanced na sibilisasyong ito ay magiging mga panginoon ng kanilang sariling kapalaran at hindi na magiging limitado lang ng time at space. Sila ay magiging mga nilalang na may enerhiya at may kakayahang maglakbay sa pagitan ng mga dimensyon patungo sa iba pang dimensyon. At patuloy nilang itutulak ang mga limitasyon na posibleng makamit. Siguradong nakita na niyong lahat ang mga pyramid. Sa mga sinaunang istrukturang iyon na sumubok sa panahon at patuloy na nagpapahanga at nagbibigay inspirasyon sa atin hanggang ngayon. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may isang maunlad na sibilisasyon na umiral milyon-milyong taon na ang nakalilipas bago sa atin? Sa paglipas ng panahon, pinag-aralan ng mga siyentipiko ang Great Pyramid kung paano nagawa ang napakagandang istrukturang ito. Naniniwala ang maraming siyentipiko na nangailangan ng 20,000 manggagawa at tumagal ng 20 taon bago matapos ang Great Pyramid. Ito ay isang kamangha-manghang gawain nang ipinakita ng ating kasaysayan na gumamit lamang sila ng mga kagamitang kahoy at mga lubid para mabuo ang istrukturang ito. Dahil sa detalyado at pagiging precise ng pagkakagawa, napakahirap paniwalaan na ang gayong kahanga-hangang istruktura ay maaaring kumpletuhin sa loob ng 20 taon at may napakakaunting mga tao, limitadong mga kasangkapan at mapagkukunan sa panahong iyon. Sa kabila ng lahat ng pag-aaral at pagsusuri ng mga siyentipiko kung paanong eksakto ang pagkakagawa ng piramid, ay nananatili pa rin itong isang misteryo.
Gamit ang mga modernong kasangkapan, hindi matukoy ng mga siyentipiko ang paraan upang muling i-recreate ang pyramid. Ang teknolohiyang ginamit sa panahong iyon ay hindi umiiral ayon sa mga makasaysayang pag-aaral. Mula sa mahiwagang mga guho ng Machu Picchu hanggang sa megalithic na istruktura ng Stonehenge, may mga palatandaan na ang isang sinaunang sibilisasyon ay minsang umunlad sa planetang ito. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng ebidensyang ito, ang ideya ng isang maunlad na sibilisasyong umiiral milyon-milyong taon na ang nakalilipas ay itinuturing pa rin na isang alamat ng marami. Ngunit paano kung tayo ay mali? Paano kung mayroong kasaysayan na posibleng higit pa kaysa naiisip natin? Paano kung umiral ang isang sinaunang sibilisasyon na napaka-advanced at ito ay may kakayahang gumawa ng mga bagay na hindi natin maisip ngayon? Isipin natin ang isang mundo kung saan ang teknolohiya ay hindi lamang isang kasangkapan kundi isang paraan ng pamumuhay kung saan ang enerhiya ay direktang ginagamit mula sa mga bituin. Ang sibilisasyong ito ay magkakaroon sana ng kakayahang i-terraform ang buong planeta at lumikha ng mga bagong anyo ng buhay, maglakbay sa kalawakan na kasing bilis ng liwanag. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng kapangyarihang ito, ang sibilisasyong ito ay humarap sa isang krisis. Isang krisis na naging banta sa kanilang pag-iral, marahil ito ay isang natural na sakuna o isang digmaan ng mga paksyon o isang biglaang pagbabago sa panahon. Ano man ang dahilan, ang sibilisasyong ito ay napilitang pumili kung haharapin ba nila ang kanilang kamatayan o iiwan ang kanilang mundo at maghahanap ng ibang titirhan. Kaya't nagsimula sila sa isang paglalakbay na aabot ng milyon-milyong taon, pagtalon mula sa isang planeta patungo sa susunod na planeta, pagterraform at kolonisasyon, habang sila ay naglalakbay. Nag-iwan sila ng mga hindi kapani-paniwalang istruktura na hanggang ngayon ay gumugulo pa rin sa atin. Mula sa mga pyramid hanggang sa Nazca Lines, hanggang sa mga lungsod sa ilalim ng dagat na nakatago sa ilalim ng mga alon. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng ebidensyang ito, kumakapit pa rin tayo sa ideya na tayo ang pinaka-advanced na sibilisasyon na umiral. Ngunit paano kung tayo ang pinakabago sa mahabang linya ng mga sibilisasyon na bumangon at bumagsak sa paglipas ng milyon-milyong taon? Paano kung sumusunod lang tayo sa yapak ng mga nauna sa atin, na natututo mula sa kanilang mga pagkakamali at umunlad sa kanilang panahon?
Maaring ito ay parang science fiction, ngunit ang totoo ay hindi lang natin alam na ang ebidensya ay naghihintay lang na matuklasan at magkadugtong-dugtong na parang isang palaisipan. Para sa Type 1 na sibilisasyon, ang pinakamalaking panganib ay nakasalalay sa pagkaubos ng mga mapagkukunan sa kanilang planeta, habang sila ay gumagamit ng higit at higit pang enerhiya, nanganganib na maubos ang kanilang mga reserbang enerhiya sa planeta na humahantong sa isang potensyal na krisis o kahit na extinction. Para sa Type 2 na sibilisasyon, ang panganib ay nakasalalay sa tuluyang pagkaubos ng enerhiya ng kanilang parent star. Habang ginagamit nila ang enerhiya ng buong bituin, dapat din silang magplano para sa hinaharap at maghanap ng mga bagong mapagkukunan ng enerhiya bago maubos ang enerhiya ng kanilang bituin. At para sa isang Type 3 na sibilisasyon, ang panganib ay nasa kamatayan mismo ng galaksi. Habang ginagalugad at ginagamit nila ang enerhiya ng buong kalawakan, dapat din nilang alalahanin ang pangmatagalang kalusugan ng universo. Sa huli, ang bawat uri ng sibilisasyon ay nahaharap sa sarili nitong natatanging hamon at panganib. Ngunit sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagsusumikap na maunawaan ang universo ng mas detalyado, ay makakaasa tayong malalampasan natin ang mga hamong ito at makakabuo ng mas magandang kinabukasan para sa lahat. Ang daan sa hinaharap ay mahaba at walang katiyakan, ngunit sa pamamagitan ng lakas ng loob, determinasyon at kabutihan ay makakamit natin ang ating mga hinahangad sa buhay at maabot ang mga bagong antas ng teknolohikal na pag-unlad at pag-unawa.